Ako si Jessica, hindi ako tamad, kaya kasali ako sa TUPAD. Day ten na nga ng aming tupad at ito na nga ang pinakahuling araw na magkakasama-sama kami. seven A M nga dapat ay nandun na kami sa place namin, kaya nga lang ay hindi tumunog yung alarm ko, kaya naman medyo late na ako dyan at nagmamadali na nga ako nag-ayos. Kaya naman naglakad na kami papuntang barangay hall dahil doon yung meeting place namin at inaantay na nga namin yung patrol na barangay dahil yun ang service namin dahil since medyo malayo yung pupuntahan namin.
Kaya since
Medyo malayo nga yung pupuntahan namin ay nag-prepare na rin kami ng food dito at dinaanan na nga namin yung in-order namin ditong tubig. Yung perang ginastos nga namin dito ay yung mga nag-sponsor, tinira namin talaga to para sa aming last day sa tupad. Pwede rin naman magbaon ng sarili-sarili, kaya nga lang mas minabuti namin mag-prepare ng food para naman yung mga walang baon ay makakain lahat. Dala-dala na rin namin yung mga ginawa namin recycle pots na may halaman dahil doon nga namin to ilalagay sa aming pupuntahan ngayon. Pagdating nga namin ay nandoon na nga yung iba namin mga kasama, kaya naman binabaw na agad namin yung ating mga recycle pots.
Ngayon.
For today's video nga pala ay buong Pilar na L G B T ang magkakasama ngayon na mag-aayos dito. Dito nga pala namin gagawin yung aming day ten sa Dunsulan Falls dito sa Pilar Bataan. Iaayos namin yung mga recycle pots na nilagyan namin ng halaman para naman mas maganda at mas maayos yung Dunsulan. Kaya naman akla, sige, sayaw-sayaw muna yung recycle pots mo bago natin iayos. Nandito nga rin ang head ng peso ng Pilar Bataan na si Ma'am Sel. Maya-paya pa nga ay nagdatingan na nga yung iba namin mga kasama. For a total one hundred plus na L G B T ng Pilar nga pala magsasama-sama ngayon dito para maayusin namin yung mga ginawa naming recycle pots. Sobrang dami nga namin dito kaya naman alam namin na magiging masaya yung araw na to. Kaya naman bago namin umpisan yung aming trabaho, nagkaroon muna kami dito ng photo op, kaya naman kumaway-kaway muna yung mga akla. Nakakatuwa nga at bago magtapos yung aming tupad ay nagkita-kita at nagkasama-sama kaming lahat dito ng buong L G B T ng Pilar. Hindi lang kami masaya dahil nagkita-kita kami, kundi masaya kami at sa wakas ay natapos na nga sampung araw ng aming pagtutupad. Maya-maya nga ay kanya-kanya nga kuha na nga kami ng mga recycle pots na ginawa namin ng day nine. Isa-isa nga namin inayos dito sa may pabilog na to para mas maganda at maayos tignan. Dapat nga nung linggo pa nga namin natapos yung aming pagtutupad at ang aming day ten. Pero since medyo maulan nga nung Sabado ay ikinancel namin yung linggo. Nung hindi naman namin tinuloy ay saka naman umaraw. Ito nga mga color pink na recycle pots yung gawa ng grupo namin. O diba? Ang ganda tingnan kapag pare-parehong kulay at nakaayos. Habang yung iba nga ay nag-aayos dito ng mga recycle pots at ng mga halaman ay yung iba naman ay nag-umpisa na nga maglinis dito at nagpupulot na nga sila ng kalat at nagwalis. Diba, nakakatawa nga dahil napakarami namin dito at yung iba ay meron pa nga mga baon na akala mo ay talaga mag-outing.
Pag ganito nga kami kadami nagkita-kita yung mga akla ay naku, mawawala baga naman ang mga kalokohan ng mga akla, di ba Ate Vanessa? Eh kembot mo yan.
Nung matapos nga kami magpulot ng kalat at mag-ayos ng mga halaman ay ano pa bang gagawin natin kundi magkainan na nga tayo. Nagpapasalamat nga kami dun sa mga nag-sponsor namin kundi dahil sa inyo ay wala kami pagkain ngayon. Adobong manok nga pala at kanin na niluto na Ate Marlona para sa amin ngayon. Kahit na hindi ganun kadami ay importante ay malagyan yung aming mga sikmura at kahit papaano ay maitawid ang gutom. Hindi ko nga alam kung lunch to o pang breakfast na dahil alas nuwebe pa nga lang ay nagkainan na nga agad kami. Sino ba naman hindi gaganahan kumain kapag ganito kaganda tanawin na matatanaw mo? Kaya naman after kumain na nagchika na nga ng Berelay dyan at nakita na namin na naliligo na nga yung mga akla at naghalikan pa nga. Maya-maya nga ay naligo na rin yung mga akla na akala mo talaga
Nasa resort at nasa beach sila, meron pang pagtalon sa Ate R C.
Sa wakas nga ay natapos na nga rin yung aming sampung araw ng pagtutupad. Nakakapagod ma pero nag-enjoy nga kami, at least meron kaming natutunan. Nga yung maakala namin di namin magagawa ay nagawa namin.
Kaya naman maraming maraming salamat sa naka-appreciate na nag-sponsor sa amin. Maraming salamat din sa sumabay sa aming vlog mula day one hanggang day ten. Yun lang muna for today's video. Salamat po!